Samantala naman, naaalarma si ML Party List Representative Leila de Lima sa mga ulat ng di umano'y tampering sa mga opisyal na dokumento upang mapagtakpan ang sabwatan sa loob ng DPWH. Apela ng kongresista, agad pinangalaga o agad pangalagaan ang mga nalalabing ebidensya. Magbabalita si Milky Rigonan.
Hindi nakapagtataka na nagkukumahog na ang mga galamay ng mga sindikato sa Department of Public Works and Highways para mapagtakpan ang kanilang sabwatan at krimen. Reaksyon to ni Representative Leila de Lima ng Mamamayang Liberal Party List sa nadiskubre ng Independent Commission on Infrastructure na natamper ang ilang official documents na may kaugnayan sa kontrobersya ng flood control projects ng DPWH. Umaapela si De Lima sa ICI kay DPWH Secretary Vince Dizon maging sa NBI at PNP na ingatan ang mga nalalabing dokumento at records, kunin ang mga itinago at sinira at higit sa lahat, kasuhan ang mga nasa likod ng tampering. Sabi ni De Lima, papanagutin ang mga sangkot na empleyado sa DPWH na nagsabwatan, kabilang pagpapataw ng preventive suspension o tuluyang dismissal. Muli giniit ni De Lima ang agarang pagpasa sa kanilang panukala na bumuo ng Independent Commission Against Infrastructure Corruption na mas may ngipin at may kapangyarihan na magpa-contempt at magpakulong. Una rito, sinabi ni ICI Chair Andres Reyes Jr., ang tampering o pagsira at pagdaya ng mga dokumento ay paglabag sa karapatan ng publiko na transparency and accountability sa ginagawang investigasyon sa paglustay sa pondo ng taong bayan. Para sa MBC TV Network News, ako si Milky Rigonan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.